O, kailangan natin ng andador.
Eto na, kasama. Nay! Kaya niyo po! One minute and three, three seconds!
Ready na po, bossing. Nagdagdag kami.
Naririnig niyo po ba? Hindi ako bingi! Ay, hindi. <laughs> Hindi ka pala bingi. Sorry. Ready?
Palakpakan para kay Lola!
Ready? Get set! Go! Ayan.
Ah, mabilis ha.
Ay, ay, ah, dito na.
Mabilis matalo to.
Stop over pa.
Bossing, babawi yan.
Ay, okay, ay, stop. Okay, stop.
Babawi yan. Nakatulog na ata, bossing.
Ay. <laughs>
<laughs>
Nay! Nay!
Uy!
Lumabas kayo dyan! Dalawang araw na kayo dyan!
Hindi pa po yan yung tulugan niyo, Nay!
Nay!
Ay, nangyari?
Labas po! Eh, <laughs> ah, wala na.
Wala nang